Namin to. Kung sakaling may merong mag-intrude dito, kakasuhan din natin. So, i-declare na namin ito as crime scene. Papakiusapan ko na yung ating, ating C I D G.
Ng hapon, June, ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, kailangan naman anya ng flood control project dito sa lugar kung kaya't nararapat na matibay yung pagkakagawa at hindi substandard yung mga materyales na gagamitin dito. Hindi na muna papahintulutan na may pumasok at magsagawa ng konstruksyon sa flood control project sa bayan ng Bauang, La Union. Ayon kay Independent Commission on Infrastructure Special Advisor na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, sa ngayon ay itinuturing ng crime scene ang lugar.
Isa-secure namin to. Kung sakaling may merong mag-intrude dito, kakasuhan din natin. So, i-declare na namin ito as crime scene. Papakiusapan ko na yung ating, ating C I D G.
At ngayong nagsisimula na ang Independent Commission sa gagawing investigasyon sa maanumalyang flood control project, uumpisahan na rin nila ang pangangalap ng ebidensya sa mga proyekto.
Magkakaroon din tayo kasi looking at the, the uh, quality of the concrete, magkakaroon din tayo ng coring test para kasi may specs din.
Yung structure, yung semento, yung konkreto, malaman natin.
Yan, o structure, semento, yung strength ng semento. So, i-core coring test din natin yan. At pag nakuha na lahat yan, then we are ready to file a case. Consolidate lang namin yung mga pieces of evidence.
Kanina, nag-inspeksyon sina Mayor Magalong kasama si Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa flood control project sa Barangay Akaw at Barangay Kalimbaya sa bayan ng Bauang. Dito nadiskubre ng kalihim na peke ang inilagay na weep hole sa naturang proyekto. Ang weep hole ay ang inilalagay na tubo sa isang infrastruktura gaya ng flood control project upang hindi magkaroon ng stress sa estruktura.
Walang pipe eh. Hindi naman tagusan eh. Peke lang yan eh. Para mapakita lang na meron, pero hindi naman nakapatong na oh.
Isa din sa ikinadismaya ni na Secretary Dizon at Mayor Magalong ay ang nadiskubreng substandard na bakal na ginamit sa proyekto.
Hindi gagastos ng kahit na isa pang sentimo ang gobyerno dito. Silang may kontrata dito, ayusin nila to. Sarili nilang pera. Hi, pero, hiwalay pa yun sa mga kasong ipa-file. Ha? Hindi porket aayusin nila, walang kaso, hindi ganun yun. Ayusin nila, pero may kaso yan. Substandard eh.
Pero lumalabas na may point four eight, meron pa nga one point six yung measure namin ni Secretary Vince. Ano. Tapos yung pati yung tie wire, instead na double tie wire, single tie wire lang. Ano. Ipapa-analyze din natin lahat ito.
Samantala, sa ibinigay na detalye ng D P W H, ang naturang Flood Mitigation Project Package five at six sa Bauang River ay nakasaad sa twenty twenty-four General Appropriation Act o G A A na nagkakahalaga ng nasa eighty-nine point seven million pesos sa kada isang proyekto na kung susumahin ay aabot sa mahigit one hundred seventy-nine point four million pesos. Makikita rin sa record na parehong Silver Wolves Construction Corp- Corporation ang nangasiwa sa proyekto na kung saan nakasaad na isandaang porsyentong tapos na ang proyekto noong March sixteen, twenty twenty-five.
Ulitin ko, kung magpapagawa ka ng kahit bahay na maliit, kailangan ng plano. Lalong-lalo na naman siguro kung magpapagawa ka ng almost two hundred million worth na flood control project. No, na kailangan ng uh, maayos na engineering design, kailangan kasi dadaanan ng tubig to eh. Diba? So kailangan to matibay.
Kaya naman sinabi ni Mayor Magalong na kasama ito sa iimbestigahan ng binuong Independent Commission. June, dahil nagsimula na ang I C I sa kanilang gampanin, tiniyak naman ni Secretary Dizon na nakahanda silang tumulong sa kung anuman yung mga kakailanganing ebidensya o dokumento ng ah, Independent Commission para sa kanilang gagawing ah, investigasyon sa flood control project sa bansa. At yan muna ang ating update mula rito sa Bauang, La Union. Balik sa inyo dyan, June.